Napapakinabangan na ng residente ng Barangay Bantug Norte sa bayan ng Gabaldon ang bagong potable water system na pinasinayaan at binuksan sa publiko kamakailan. Ang makabagong sistema ng tubig ay tugon sa matagal ng pangailangan ng mga residente doon para sa malinis na tubig na magagamit sa pang-araw-araw na gawain. Ang pagsasakatuparan ng proyektong ito ay naging posible sa pamamagitan ng masipag na pagtutulungan nina Mayor Jobby Emata at Vice Mayor Victorino Sabino, katulong ang mga miyembro ng Sangguniang Bayan na patuloy na nagkakaloob ng serbisyo sa kanilang nasasakupan. Ang sistema ng malinis na tubig sa Barangay Bantog ay inaasahang magdadala ng pangmatagalang benepisyo sa kalusugan, kabuhayan at kalidad ng pamumuhay ng mga residente. Isa umano itong halimbawa ng progresibong hakbang patungo sa mas maunlad na bukas para sa buong bayan ng Gabaldon. Ipinagdiwang ng Nueva Ecija ang World AIDS Day twenty twenty-four na may temang Take the Right Path kamakailan, kasabay ng H I V seminar at libreng testing sa Bongabon District Hospital. Layunin nitong magbigay ng tamang kaalaman tungkol sa H I V, AIDS at ipabatid sa publiko ang karapatan ng mga pasyenteng may H I V. Ayon sa Medical Officer three ng Bongabon District Hospital na si Doktora Gift Christine Dorothy Pagaduan, ang mga kalahok sa seminar ay ang mga barangay health workers mula sa Bongabon at Palayan City dahil mas may kakayahan silang ipakalat ang mga natutunang kaalaman sa kanilang mga kabarangay. Ibinahagi rin ni Doktora Pagaduan ang pinakabagong datos na naitala noong Agosto twenty twenty-four na nasa higit one hundred fifty ang aktibong kaso ng H I V sa Nueva Ecija. Ang pinakamaraming kaso ay mula sa age group na dalawampu't lima hanggang tatlumpu't apat taong gulang at karamihan sa mga pasyenteng apektado ay mga lalaki. Payo ni Doktora Pagaduan, upang makaiwas sa H I V ay iwasang makipagtalik sa hindi partner o gumamit ng proteksyon tulad ng kondom. Makakatulong din aniya ang hindi paggamit ng droga at labis na pag-inom ng alak upang maiwasan ang panganib na pag-uugali at pakikipagtalik sa ibang tao. Pumagitna na ngayon si Nueva Ecija Police Provincial Director Colonel Ferdinand Hermino sa bangayan ng dalawang politiko sa ikaapat na distrito ng lalawigan ng Nueva Ecija.
Dahil dito, nagdagdag na ng karagdagang isang daang pulis na ipapakalat sa ilang bahagi ng lalawigan, partikular sa lungsod ng Gapan at bayan ng San Leonardo na pinamumunuan ng Pascual at Nagaño. Nag-viral kamakailan sa social media ang palitan ng maanghang na akusa sa isa't isa nina fourth District Congressman Emeng Pascual at San Leonardo Mayor Elan Nagaño. Sinasabing nagsimula ang bangayan ng dalawa dahil daw sa proyekto ni Cong Emeng na hinarang umano ni Mayor Nagaño. Subalit ayon naman sa alkalde, binakuran daw kasi ng kongresista ang lupang pagmamay-ari ng kanyang asawa sa Gapan. Kamakailan nga ay pumunta na para kausapin ang dalawang politiko ni Colonel Hermino. Sinabing layunin niya na mapanatili ang isang mapayapang kapaligiran at mamuhay ng maayos kasabay ang paggalang ng bawat panig. Sinabi pa niya na ang pag-unawa at uh, pagpapaliwanag ng mga sitwasyon ng may pusong nakikinig ay magbubunga ng magandang resulta kung saan ang makikinabang sa huli ay ang Nueva Ecijanos. Dito nga binanggit ni Colonel Hermino na manggagaling sa Regional Command ng mobile group nila ang dagdag na isang daang pulis na magbabantay para nga hindi na lumala ang sitwasyon na ito. Naniniwala ang mga netizens na kung hindi kasi ito mapipigilan ay posibleng mauwi na naman sa mga nakalipas na taon ng karahasan sa lalawigan.